Che, may tanong ako sa'yo.
Oh.
Pag nasagot mo, bibigyan kitang premyo.
Ah, ang maganda yan. Basta baga madali, ha?
Ah,
Para mahirap yan.
Hindi, madali lang.
Ah, sige, sige.
Anong English ng aso?
Napaka-basic naman yung tanong mo naman. Eh, siyempre, dog.
Oo. O, di. Oh, 50.
Ayos ito ah. O, palaban ka. Singkwenta.
Ah. Anong English ng pusa?
Eh, ano naman ang mga tanong mo naman. Eh, siyempre, cat.
Ano?
Cat.
<laughs> Ah.
Cat.
Ah.
Basic.
Anong English ng ahas?
Sus, Ginoo. Yan lang ang tanong mo. Napaka-basic. Nagasi ano ka? Nagasi ang kwarta? Ha? Ay, siyempre, snake.
Oh, 1,000.
Abaw! Big prize! May kwarta na ako. Akin na to?
Oo.
Hey!
O, sige, magbayad ka na ng utang doon. Sa tindahan, yung utang natin, bayaran mo na.
Pambayad pa na ang utang. Nirigala ko naman ay. Ay.